Pagkuha na diha.
Ano, reklamador, oh. Giagawan ko niyang trabaho. Siya, nagpunas siya dito sa may bintana na ikuha niya akong silhig kay siya daw manilhig. Na reklamador kayo.
Ano mo siya ko ah? Puta, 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 puta. Dun, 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 dun.
Ayun na din silhig. Ay, pwede nang ayun na din silhig.
Sa? Sus na siya.
Nagpunas.
Bata po maniligan naman kay diha.
<laughs> Wala ka diha.
Dito pikas
Ako bitaw diha, dili ka. Kay gusto ka dili. Ikaw bitaw dili, dili ka. Gusto ka diha. Diha. Ikaw naman tayo. Ako punas. Ha? Ano man? Sa taas. Pismas pa ka. Saan? Magpismas daw siya guys. Kay abog daw kayo. R T kayo. Ang pismas man ka na virus? Ha? Ay siya guys. Oh. <laughs> Si guys.
Tan.
Gilak. Gilak.
Kabalos. Tulog ka bidyuhan ka ka.
Si guys.
Mabagpunas na di odlo. Wala na mga tao na. Kanta sa ubos kayo.
Magbuot siya guys. Buot siya na guys. Ang videoan siya guys. Kung saan niya panghinlo. Nani? <laughs> Tinutuwa. Pang ano yung ano niya guys. Yung naglilinis siya parang naglilinis siya guys. Parang tinatamad oh. thirty minutes. Mapupunta yun sa
Hi!
Gusto mo to?
Ah, nakita din nila ng cellphone.
Ha?
Nakita din nila.
Ano man?
Sikit nakita nila. Ah, sakit niya mata. Tara, kita. Kita kay kayo mapak ng Diya ginagi oh.
Ang agi na dire. Asa?
Diya.
Ah.
Nasi ka ba? Mana to?
Di
Nasi ko.
Ay, kuha naman ba na akong tubig ma?
Ha?
Tubig na lang kaya ko.
Ha?
Tubig.
Dito ka, agi, oh. Abli man dito.
Ha?
Uminom ka?
Kani ba? Kuha na ako tubig.
Oh, ayun. Kanina sa tubangan. Sa katagalan na wala yung kuan ko na siyang hindi. Sa katagalan na ano ba? Sa katagalan na wala siyang hinlo-hinlo. Pumangit ang kulay niya. Pero guys. So, mainit pero hindi gaano. Ano lang, mild. Walis-walis lang kami.
Dito ka ako diri. Dito ka nga side. Ah, ako ka diri. Ikaw dito. Ikaw dito ba? Muna kong patungaon niya nimo. Sa isa ta, dito ka ako diri. Ano mo? Ano ini ako ni magtanto ako. Dito gani gusto ka. Magtanto ka. Dapat ang kuan. Taka mama. Dito ka sa pikas ba? Dito ka sa pikas. Kaya yung yung ako ko ma, wala ka sa Ito pa ba? Dako na biya ko. Ko ko. Ah,
Wala ng pintuan na hindi nililinis. Bumukas siya. Magkano ko niyo? Ha? Ay, eh, Pero sa pikas kaya reklamo siya. Reklamador. Ngayon ako pikas. Reklamo siya ba? Ah, daw na nili. Nanilig nanighawak.
Ha?
Ayaw na nanilig kay nanighawak.
Dapat manuli ka maaga.
Nagwalis siya, nagwalis siya guys. Na, nagnanighawak pa. Sus. Ayan guys, oh. Nagwawalis. Parang, parang, pang, ano yung pagwawalis niya. Tingnan mo. See? Parang walang lumoy. Tingnan mo guys. Tingnan mo siya. Hi, She! Hi, She! Yan. Abroad pa more.
Nancy, Mama Beach.
Naam. Okay. Abroad pa more. Okay guys. Bye-bye.